Habang pauwi ako ay meron akong nakita na sira, madumi at abandonadong Mustang. Balak ko siyang i-restore at gamitin pang car show. Kaya naman, pumunta ako sa mech shop para kumuha ng flatbed. So eto mga boy, kukunin na natin tong flatbed na to dito ngayon sa Venice Mech Shop kasi yung mech shop ko boy is <laughs> binenta ko na lang. Wala akong magawa boy, naghirap ako bigla eh. Kaya binenta ko na lang. Eh may gagawin namang project mechanic shop si Kenta mga boy at yun ay papangalanan niya daw na The Squad Mech Shop. Kaya doon na lang tayo mag-aayos ng mga kotse sa susunod. Sa ngayon mga boy, panandalian lang yung ano na yun, yung mech shop na gagamitin natin para ayusin yung nakita kong isang Mustang mga boy no. Nakakita ako ng Mustang boy habang pauwi na ako galing sa trabaho mga boy. Kaya di na ako nagdalawang isip na puntahan kaagad yun mga boy. Yung Mustang na yun eh. Tsaka parang ibang Mustang kasi yun boy. Parang mayroong tinatagong sikreto yung Mustang na yun mga boy eh. Kaya gusto ko siyang tignan at ayusin. Ay gagi. Naku po, kailangan kong magsuri dito boy. Teka, magsusuri lang ako ha. Boss, naku boss, pasensya boss, nakatulog yung kasama mo boss. Ikaw na rin boss ha, patulugin na rin kita para dalawa kayo boss. Thank you. Bumunggo kasi kayo sa flatbed ko eh. Bawal yan. <laughs> Tara, tara, tara. Alis na tayo dito, baka habulin pa tayo bigla ng mga pulis eh. Ayun nga mga boy, may nakalimutan lang ako sabihin sa inyo. Kasi hindi pa kayo naka-like and subscribe eh. Oo, hindi pa kayo naka-like and subscribe mga boy. 90% pa sa mga nanonood sa akin ang hindi nakasubscribe mga boy. Kaya kung magsasubscribe kayo eh, updated kayo palagi sa mga videos ko mga boy na i-upload at abot tenga yung ngiti nyo mga boy kapag nag-subscribe kayo sa akin. Kaya i-subscribe nyo na yan mga boy. Teka, saan na ba yung lugar na yun? Nakalimutan ko ah. Ay, eh dito lang pala yun mga boy sa taas. Nulumiko pa tayo. Pasensya na boss. Green light yun boy. Ano, sumusunod ako sa batas trapiko dito boy. Kagaya niya no, di ba? Yun yung mali boy. Siya yung mali, yung naka-gray na kotse na yun. Yun yung mali talaga boy. Kaya wag niyong ano yun, wag niyong tularan yun mga boy no. Saan na ba yun? Nakalimutan ko yung daan boy. Oh my goodness, saan ba yun? Teka lang, dito ba yun? Teka, saan nga ba yun boy? Nakalimutan ko talaga boy eh. Pagkakaalala ko, dumaan ako dito kanina sa pagtatrabaho ko. Tapos dumiretso ako ng konti. Uy, ano yun? Ba't may naking kuryente bigla dun? Dumaan lang ako dito boy. Tapos, saan nga? Saan ka ba yun? Nakalimutan ko boy. Oh my God, lagot tayo nito. Teka. Ay, parang dito na yun boy. Ayun, dito na nga boy. Nakikita nyo ba yan boy? Ayan oh. Mustang yan boy. Teka, saan ba natin pwede i-parking to? Para matignan nyo naman yung Mustang natin boy. Parking muna natin to dito ha, kasi ano eh, marangal akong tao eh. Ayan. Balan tayo boy. Tingnan natin yung Mustang boy. Oh my goodness, grabe ang ganda nito boy oh. Oh my God. Uy, aray ko!
Are you blind na putik? Aray ko. Tang, sakit nun tang. Ah, putik, wala na akong bala. Pasalamat ka. Ang sakit nun ah. Walang, balik tayo dito sa kotse mga boy. Kahit gaano pa yung kasakit, okay lang yan. So ito, tignan lang natin to boy. Wow, nakikita nyo ba yan boy? Anong klaseng Mustang to? Shelby? Mustang Shelby to boy? Grabe, ang solid. Parang may nakikita akong parang Cobra na logo dito sa likod oh. Tapos kawawa siya boy. Oh my God, paano kaya natin to aayusin? Wala siyang ano, wala na siyang tawag dito. Pintuan boy. Tapos yung harap, meron din siyang Shelby dito nakapangalan. Grabe tong Mustang na to. Ngayon pa nakita ng Mustang na ganito mga boy no. At ayan no, makikita nyo mga boy, tignan nyo. Grabe, pati yung gulong may nakalagay na Mustang eh. Teka lang, kung nasasakyan pa ba to? Tignan natin kung nasasakyan to. Ba't may tumalon dun? Sasakay lang ako eh. Nakakatampo ka naman boss. Ito, tignan natin. Oh my God. Ayan boy, yung may kabayo boy. Grabe. Gusto ko umupo dun sa ano, sa driver seat. Tara, upuan natin to. Tignan natin kung gumagana pa to. Ay, di makaupo boy. Naipit kasi yung pintuan. Mamaya na lang boy kasi aayusin din naman natin to eh. Grabe, no, ngayon pa nakikita nito boy. At ano kayang magandang ayusin dito no? Pero bago yan boy, dali mo na siguro natin to sa make shop natin no. Pero bago yan, bago natin ikarga yan, mag-subscribe muna kayo. Mag-subscribe muna kayo. Grabe naman kayo boy. Nakakatampo na talaga kayo boy. Hindi kayo nagla-like, hindi pa kayo nag-subscribe, di ba? Ay, wala to. Ayusin ko pa ba to? Parang sayang din kasi itong Mustang na to boy. Oh. Parang napakaastig tignan ba? Ayaw nyo talaga. Ayaw nyo eh, di wag. Wag na lang. Di na lang natin to ayusin. Wag na lang. Ay, ano na yan? Nakasubscribe ka na? Wey, nakalike ka na rin. Okay na. Promise yan ha. Sige, sige. Kunin na natin yung flatbed natin boy. Yung flatbed natin na ano, si Boy Otog. Ito yung flatbed natin boy, Boy Otog. Yung pangalan na itong flatbed na to. Tapos atras lang natin to. Sana wag masagasaan yung mga tao dito boy. Sana wag... Oy, bossing! Ako po, kakasabi ko lang na walang masasagasaang tao. Nako, dihado to boy. Paano na to ngayon boy? Tignan natin muna to. Boss, ba't kasi boss? Kasalanan to ng tao boy. Di ko kasalanan yan boy. Bilisan na natin, maghahapon na boy. Di pa natin nadadala sa make shop yan. Teka, ayokong atrasan yan eh. Kawawa naman eh. Magtatawag na lang tayo ng ambulance para dyan. Tapos lang natin to. Dadan. No, daw, muntikan mo matamaan yung poste. Boss! Alis ka dyan, boss! Putik ka, boss ah. Ayaw mong umalis. Bo, takbo, sige, takbo. Takbo. Ano? Sabing tabi eh.
Hello, hello, hello. Ay, lumalaban. Uy, oh, oh. Aray ko. Sige, ano, ano? Ano? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon, ha? Lalaban ka pa? Ha? Lalaban ka pa, lalaban ka pa talaga, ha? Grabe itong mga tao dito. Gusto ko lang naman mag-ayos ng kotse. Teka lang, ilapit muna natin to, boy. Teka, malapit nang gumabi. Oops, o na yan dyan. Teka, may panghatak ba ako dito? Tignan ko nga. Ay, ito. Pwede na to gamitin panghatak, boy, sa kotse na to, boy. So, ayun nga mga boy, balitaan ko na lang kayo pag nalagay na natin to dito sa flatbed natin, boy, na si Boy Utog. <laughs> So, ayun mga boy, subscribe muna kayo dyan. Okay na, ha? Promise yan mga boy, ha. So, ayun, karga na natin tong Mustang na to dito sa ating flatbed mga boy. So, tara. Alright mga boy, kakalagay ko lang talaga nitong ano na to, eh, Mustang eh. Ayan oh, makikita nyo mga boy, no. Naabutan pa tayo ng init dito ah. Kanina walang init dito pero naabutan talaga tayo ng init ba. So ayun nga, balik tayo sa review kung anong aayusin natin. Ala, totoo nga boy. Meron nga siya boy, oh, ayan oh, parang cobra. Dito kasi sa ano kanina, dito sa gilid, ano, putol. Kaya di ko siya ano gaanong kita, pero dito sa kabila boy, nakikita ko na siya ng klaro. Isa siyang ano mga boy, cobra na ano, Mustang. Ayan, may nakalagay dyan, no. Grabe, solid to boy, solid to. Pag naayos natin to, pero problema yung makina nito boy. Ano ba to? Buksan nga natin yung ano neto boy, hood neto boy. Ayan boy, ay grabe, mas lalo pa pala yung usok dito. Ayan oh. Naku po, delikado boy. Naku, daming sira boy ah. Pero mamaya yan. Ayusin natin yan boy. Sa ngayon, dadalhin muna natin to ngayon sa make shop mga boy. May gamit to si Boy Otog. Ayan, tapos saan ba tayo dumaan kanina? Naliligaw ako dito eh. Oh, alis dyan, alis. Ayaw mong umalis. Ako yung may-ari ng daan na to. Ayaw mong umalis ha. Ay, gagi, pulis pala to. Ay, di pala. Akala ko pulis. Akala ko pulis. Ano? Ano, ha? Ano? Alo, binangga yung ano ko. Ano, basag yan. Ano? Baba ka dyan, baba ka dyan. Baba ka dyan, bumaba ka dyan. Ano? Oo, ano, lalaban ka pa? Ano, sino pa? Sino pa lalaban? Uy, muntikan mo pa ako sagasaan, bossing ah. Hindi, dalawa pala kayo, wag na lang. <laughs> Alis na lang tayo dito, dalawa pala yun. Nag-cause pa ng traffic to, oh. Grabe talaga ba? Teka lang. Uy, gagi, may hams. <laughs> May hams, boy. <laughs> Biglang umangat yung gulong ng kotse eh. So, ayun nga mga boy. Para tayong nagtuturbo dito ngayon dahil sa usok ng ating Mustang. So, ayun nga, dadali na natin to ngayon sa ating ay, di pala natin yung make shop boy. Ano lang yun?
Basta yun yung paggawaan dun eh, kaya magbabayad pa tayo para magawa lang yun boy. Pero titignan muna natin kung may tao ba dun boy, no? Kasi sabi naman ng may-ari nun boy, ilalagay ko lang daw dun yung Mustang, tapos pagbalik niya mamaya isaayos niya na lang daw. Tapos batik ka. Grabe. Tapos ano daw boy, babalikan ko na lang daw pag naayos na yung Mustang, no? So feel ko naman boy, wala na tayong papalitan dito sa kulay nito kasi all goods lang naman. Pero papadagdag ko to yung mga lights siguro nito boy, no? Para naman maganda siya tignan. Gagawin natin siyang animated mga boy. Kaya asahan niyo yan mga boy, gagawin natin animated tong Mustang na to mga boy, no? So ayun, balitaan ko na lang kayo mga boy kapag nadala na natin to ngayon sa mech shop. So tara. So ito mga boy, andito na tayo malapit sa mech shop at ayun nga, katulad nga sabi ko kanina, iiwanan lang natin to dito mga boy, no? So pasok lang muna tayo dito sa mech shop boy. Dito tayo sa Benny's Mech. Oops, dahan-dahan tayo dito boss. Oy, napasobra ng liko. Yan, ayan, okay, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Tamang atras lang. Atras lang na parang pogi. Oy, naku po. Ako, nagasgasan pa yung flatbed. Post, sorry na po. Yan, dahan-dahanin natin to dito. Di talaga nagagasgasan talaga yung flatbed boy. Teka lang. Uy, aray ko po. Dahan-dahan lang tayo boss. Para na magasgas yan. Basta mapasok natin to dito boss. Teka lang. Nauntog yung Mustang. <laughs> Yan, dito na lang siguro to. Nauuntog yung Mustang eh. Mahihirapan pala tayo baba to dito ngayon mga boy. Pero okay lang yan. Kasi gusto ko rin ayusin tong Mustang na to eh. So ayun mga boy, balikan ko na lang ulit kayo mga boy, no, kapag na lapag na natin to dito tong Mustang na to. So tara. Alright mga boy, kakababa ko lang talaga nitong Mustang natin na to mga boy. Ayan no, nababa na natin yung Mustang boy. Iiwanan na lang natin to dito kasi wala pa yung may-ari ng mechanic shop na to eh, no. So ayan, balik tayo sa review nito mga boy. Ayan, may Cobra siya nakalagay na sticker dyan. Ewan ko lang kung sticker yan boy o kasama na talaga yan sa parts nitong kotse na to mga boy, no. Maganda naman yung leverage nito. Tapos tignan natin yung trunk. Ganda pala ng trunk nito. Wala tayong papalitan dito boy. Kung papalitan na ito, mapapagasto lang tayo eh. Eh, naghihirap nga tayo ngayon. Hindi tayo nakakabenta. So ayan boy, sarado na natin yan. So ayan boy ah, alis muna tayo dito tapos balikan na lang natin yung Mustang siguro bukas mga boy, no. So ayan, punta muna tayo ngayon sa pagtatambayan natin mga boy. So tara. So ito mga boy, no, naabutan tayo ng hapon. Sabi ko kasi kahapon sa ano, sa may-ari ng make shop, babalikan ko umaga. Inaabutan tayo ng hapon boy eh. Yun no, pahapon na yan boy, papagabi na rin. Sana makuha natin dito yung ano, yung Mustang tapos okay na no. Parking muna natin to dito yung Okoma natin boy. Yan. Tapos pasok tayo dito sa Venice. Saan na kaya dito? Ba't walang tao? Tao po. Tao po. Saan kaya nilagay yung Mustang? Tao po. Oh boy, walang tao dito boy.
Teka, makina to ah. Ito yung makina na nakita ko? Tsaka ito yung rim na nakita ko dun sa Mustang ah. Teka, naayos na. Uy! Uy, grabe. Ito na pala yung Mustang natin, boy. Oh my God, ang solid. Grabe mga boy, nakikita nyo ba yan? Ayan oh. Teka, ang ganda na itong Mustang na to, boy. Mustang Shelby. Tapos may Cobra pang nakalagay dyan. Teka. Ay, grabe. Kaya pala, boy. Ayan oh, may Cobra na logo din dyan, boy. Nakikita nyo ba yan, boy? May Cobra na logo, boy. Grabe, ang ganda nito. Tignan natin yung makina, boy. Baka may naayos sa makina nito, boy. Pinasabi ko kasi sa nag-ayos nito, boy, na ano, dagdagan ng animated lights. Sana naman nilagay. Ayan oh, ang ganda, boys. Grabe, ang solid nitong Mustang na to. Oh my goodness. Sakit sa mata nito siguro pag pinandar natin to. Oy! Sana naman gumana. Oh my God. Animated Mustang, mga boy. Isang animated Mustang Cobra. Ito yung papangalan natin dito, boy. Animated Mustang Cobra, mga boy. Grabe, ang ganda nito. Solido, boy. Teka, baba muna natin yung ano nito, boy. Yung hood nito. Grabe, ang ganda ng Mustang na to, boy. Ngayon pa nakakita ng ano, gantong Mustang. Yung likod pala, di pa natin natitingnan kung may baka binago yung likod. Ay, buti na lang, di binago, boy. Ganun pa rin. Ang ganda pa rin yung likod nito. Tignan natin yung loob, boy. Tignan muna natin yung loob nito, boy. Kung gaano kaganda, boy. Oh my God, ang ganda. Solid. Pati yung upuan, may Cobra na nakalagay. Ang solid ng Mustang na to, boy. Umiilaw pa, oh. Wow. Hindi ako nagsisi, boy, na hindi ko na pinalitan ng kulay na kulay, ano to, ibang kulay, no? Kasi maganda yung kulay red na to at partner na partner siya sa kulay black ng ano. Uy, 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 ano yun? Narinig niyo ba yun? Teka, ready na ba kayong pakinggan yung ano neto, yung tunog? Pero bago yan, mag-like and subscribe muna kayo, mga boy, no? Para paparinig ko na sa inyo kung gaano kaganda to, boy. Okay na, nag-like and subscribe na kayo, mga boy, ha? Paparinig ko na to, boy. 3, 2, 1. Oh my God, grabe. Ang ganda. Isa pa, boy, isa pa. Ganda ng tunog. Oh my God. Grabe, boy, ang ganda ng tunog, boy. Ngayon, gusto ko naman siya i-testing sa labas kung gaano to kabilis, mga boy. Tara, labas natin to, boy, kung gaano nga ba to kabilis. Ayun, no. Uy, sakto. Paggabi na, boy.
Ang ganda ng Mustang boy. Grabe, umiilaw pala siya kapag kagabi. Ayan oh, umilaw yung Cobra na logo. Pati yung Shelby na logo, umilaw sila lahat. Animated pala talaga to boy, no? Oh my God, grabe, ang ganda nito boy. Gawin natin to testing. Solid oh. Yan oh. Uy, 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 dahan-dahan muna, dahan-dahan muna. I-testing pa natin to. Tara, tara, tara. Grabe, ang ganda nito boy. Ang solid boy. Solido tong ano na to, Mustang. So ayun boy, balitaan ko kayo kapag nakapunta na tayo ngayon sa freeway mga boy, no? So tara. Ito mga boy, pababa na tayo ngayon ng freeway. Eh kung makikita nyo, ang ganda na talaga sa gabi. Ba't kayo dito dumaan? Bawal kayo dito. Uy, grabe, ang ganda ng Mustang na ito boy. Oh my goodness. Teka, tara. Biyahe na natin to boy ah. Biyahe na natin to boy. So tara. Ito na, titignan na natin kung gaano to kabilis boy. Grabe ang uy, uy. Ang bilis. O teka lang, baka mabangga tayo dito. Sayang yung pagpapayos natin. Kita nyo ba yan boy? Ayan oh. Oh my God, ganda ng Mustang na to boy oh. Teka, nabitin ako, nabitin ako. Di ko siya maano, di ko siya masagad. Kasi madaming kotse. Balik tayo dito sa kabila naman. Dito sa kabila. Teka lang, kabila na tayo boy. Ayan oh. Gabi na boy. Oy, boss. Kakaayos lang na ito boss. Wag naman. Ito na. Ito na boy, ito na boy. Ang ganda na ito boy oh. Grabe uy, munti ka na. Ang ganda ng Mustang boy. Sagad natin to boy. Ayan, freeway. O sige. Uy, oh, oh, uy, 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 muntikan pa. Grabe, hanggang doon na lang siguro mga boy no. Grabe, ang ganda na ito talaga oh. Oh, ayan mga boy no. Parking muna tayo dito mga boy sa gilid. Siguro dito na lang mga boy no. Op, dito na mga boy. So ayan mga boy, nakababa na tayo dito sa Mustang natin. At kung nag-enjoy kayo dito sa video natin na to mga boy, is mag-e-enjoy kayo sa dalawang video natin na yan. Kaya panoorin nyo na yan mga boy at mag-like and subscribe na rin kayo para mapadami kayo mapapanood na gantong video dito sa ating GTA 5 content mga boy no. So ayun lang mga boy, tara!